Try daw pag-abante, tap abante, kambyo. Abante ba? Oo, aray, naparong talaga. Kung mapapansin nyo dito mga idol, yung kuryente niya ay gahibla lang po yung lumalabas. Tignan nyo naman, no? Parang isang hibla lang ng buhok yung tumatawid na kuryente.
Biti-biti.
Wow, one click la. Up, up, brum, brum, brum. Yon, magandang araw mga idol. Meron po ditong TMX 155. Ito daw po ay palyado. Pero nung dinala rito, trinay natin i-kickstart ay hindi na po siya umandar. Ano boss? Aray na boss. Ubos na.
Wala na nga po eh.
Ano tropa? Motor para gayad.
Kailangan ka na magbayad ng kuryente. Tumil ko.
Ay, may mga pamaagi nga diri kami magkakastan 450.
Amo la ito, te.
Makabalik ra kami sa bahay.
Kahit kuryente nawawara. Kuwan. Para minus, pag-arkilahin motor, pag Anas.
<laughs>
<laughs> Ano, boss? Diri 415 ka na, no, gasto?
Oo.
Ano, di ba? Eh, 200 ni nga bayad, danas. Oh. Try na pag-abante, tap abante, kambyo. Abante ba? Oo, aray, naparong talaga. Yon, kung mapapansin natin dito mga idol, tingnan nyo naman yung kuryente niya. Gahibla lang po yung sumisirit na kuryente. Yun, oh. Diba? So, may problema niyan ito mga idol, tutumbuhin ko agad. Siyempre, yung walang kamatayang primary. Napansin ko dito, bago po yung CDI. Ayan, oh, tingnan nyo mga idol, bago po yung CDI na kinabit. Pero, tingnan nyo naman yung kuryente yung binibigay. Ayan. So, hindi po kasi CDI yung problema niya. Dito po yung kanyang primary. Ayan, ito pong black na may guhit na red, ito po yung primary. Yung wire na yan. Yan, so, yan, itong wire na ito, no? Wala tayong magagawa dito kung hindi magpalit si tropa ng primary coil o stator coil, o di kaya si CDI yung papalitan niya, mas mura, no? Kasi si primary coil ay medyo mahal, may pagkamahal, si CDI ay medyo affordable, ayan. At medyo magandang setup na rin pag ginagawa nating battery operated kasi dalawa po yung supply, galing kay stator at galing po kay regulator. Yon, so, pero bago natin gawin yung ating conversion, check muna natin kung may kuryente po yung kanyang stator. Yon, so meron po. Okay, yung kulay white ay mayroon pong kuryente. No, naka-halfwave po siya. Kung napapansin nyo, yung isang wire ay dinidikit po natin doon sa kulay white. Tapos yung isa naman Nasa body. Okay. Ayan, so same lang na proseso yung gagawin natin dyan mga idol. So hindi ko na po napakita yung i-test yung kulay yellow kasi meron naman, no. Ayan, hindi ko na kunan ng video. Yung white lang yung napakita ko kasi same lang naman po sila ng procedure kung paano yan i-test. Kung goods, kung merong kuryente o wala. Ayan, inuulit ko itong TMX na ito ay naka half wave. Okay. So next natin i-check itong kanyang primary, no. Papakita ko lang sa inyo na yan po ay may problema na. So ganito naman yung pagtetest natin sa primary mga idol. Maglagay tayo ng wire. Tapos itong gahibla ng wire, ayan, tinanggalan natin. Tapos ipapa-kickstart natin kung mayroon po mag-spark dyan, no, mga idol, no. Ayan, so pag may mag-spark dyan, tuloy-tuloy po yung spark, hindi nawawala habang kini-kickstart natin. Ibig sabihin ay goods. Pero pag hindi, ay may problema na yan mga idol. Lalo na kung pawala-wala yung spark, ay may problema na po yung ating primary. Ganun lang po siya i-test, okay?
Tap, padyak daw na ito. Ano rin na, boss?
Yon, so kita naman talaga natin mga idol, no, na wala na talagang spark na nangyayari. Kung meron man ay napakahina na yan, okay? So yung CDI nila kahit bago ay papalitan natin yan mga idol, no. Ayan. So dahil dito sa primary nagkakaroon ng problems. Problems talaga yan, no. Ayan. So ito nga niyang CDI, kahit bago yan, primary type na CDI ay papalitan natin yan, no. At magawa tayo ng conversion dito, no. Okay. So ito yung ginawa nating conversion mga idol, 4 pin, no. Nagpalit tayo ng 4 pin, no. At alam niyo naman siguro kung paano i-convert, no, pag 4 pins, no. Ayan. So hindi pa may mga video tayo dyan, may mga diagram tayo, tingnan nyo lang mga idol, okay? So ayan, at goods na po dito sa part na ito, sasalpak na lang natin. Ayan, okay na siya. Tapos na tayo dyan sa part na yan mag-convert. So dito naman po tayo sa baba, itong sa primary, no, pinaghiwalay po natin, no. Yung connection po ng wire na papasok sa harness, ito yon. Tapos itong papasok naman po ng stator ay hindi natin gagamitin. Yung papasok sa harness yung gagamitin natin, no. Ikakabit natin yan sa accessories wire. Ayan. So gaya ng mga nasa video natin, ay maghanap po tayo ng accessories wire at doon natin ikakabit. To, hanapin natin yung pinakamalapit na accessories wire, which is yung kulay solid na black. Ayan. So dito po sa solid black na ito, maglalagay po tayo dyan ng wire at i-jumper natin. Pero bago yun, test light muna natin kung may kuryente yan. Okay. So yun, tusukin na po natin itong kulay black, no. Yon, meron mga idol. Okay. Ayan, okay. So salpak na natin. So ito po yung ginawa nating connection, no. Yung papasok sa accessories wire, hindi ito yung ginamit natin, ha. Ayan, so kinabit po natin yan dito sa solid black. Ayan, sa solid black natin siya sinalpak. Okay, at ibalik na po natin at try na natin tong paandarin. Wow, ang click la. Up, up, brum, brum, brum.
Siram lang, siram. Da, baga, baga. Oro ka na tapit sugat, pag-ibat. Ayun eh. Oro nga. Ina puga daw. Ano, boss, okay na? Pabalik ka na. Nagastusan. Iguri na tagiya. Iya, kay okay na.
Kaliwatan dinarak ano lever.
Ano, Budoy?